Sa isang bansang tulad ng Japan na kilala sa mababang bilang ng kriminalidad, isa ito sa mga kasong nagpagimbal sa buong bansa, lalo na sa lungsod ng Osaka. Isang maleta na may kakaibang amoy, isang dalagang hindi na nakauwi, at isang pagkikita na nagsimula lamang sa isang dating app na kilala bilang Tinder. Sa kasong tatalakayin natin ngayon ay ating sisilipin ang isang misteryong nagdulot ng takot at maraming katanungan sa mga mamamayan nito. Kaya siguraduhin walang kukurap at sabay-sabay nating pagtagpi-tagpiin ang mga pangyayari. Huwag na din kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share ito para sa iba pa nating kwento na kapupulutan ng maraming aral. Krimen X-Files. Ang kasong ikukwento ko ngayon ay naganap sa Osaka na matatagpuan sa rehiyon ng Kanai sa Japan. Kung ang Kyoto region ay kilala bilang simbolo ng makabagong kapangyarihang pang-ekonomiya, ang Kanai naman ay tanyag dahil sa makulay at mayamang kasaysayan nito. Isang masiglang syudad ang Osaka na dinarayo ng napakaraming turista. Dahil dito ay maraming lokal ang nag-aalok ng kanilang mga bakanteng bahay bilang short-term stays. Parang pansamantalang tirahan kung saan inaalok pa nila ng lutong bahay na pagkain at iba pang serbisyo ang kanilang mga bisita. Dito na rin nagsulputan ang napakaraming B&Bs o bed and breakfasts. Kung ikukumpara sa mga tradisyonal na hotel, mas mura ang mga ito at mas ramdam ng mga turista ang totoong kultura ng mga taga roon. Pero sa dami ng B&B, may tinatawag ding mga Black B&Bs. Sa mga ito, hindi na kailangang magpakita ng kahit anong ID para makapag-check-in. Dito napapasok ang pangunahing tauhan ng ating kwento. Siya ay si Saki Kondo. Ipinanganak siya sa Himi City sa Hyogo Prefecture. Nagtratrabaho siya bilang isang saleswoman sa isang parts manufacturing company sa Maita City, Hyogo Prefecture. Ito ay sa hilagang kanluran ng Osaka. Noong 2018, matapos ang isang normal na araw ng trabaho, umalis si Saki sa opisina gaya ng nakagawian. Nagpaalam siya sa mga katrabaho, isinilid ang kanyang mga gamit at lumabas ng kumpanya. Pero ng gabing yun, pagkatapos ng kanyang trabaho, ay dumiretso siya sa sakayan ng tren papuntang Osaka.
Pagdating niya roon ay may kasama na siyang lalaki. Magkahawak kamay silang naglalakad patungo sa isang direksyon hanggang sa tuluyan silang maglaho sa dilim ng gabi. Sabado noon, Pebrero 17, 2018, ay tumanggap ng tawag ang Hyogo Prefectural Police mula sa isang babae. Ipinagbigay alam niya na nawawala na ng 2 araw ang kanyang anak na si Saki Kondo. Kilala si Saki bilang isang masipag at delikadesang empleyado. Kaya't nang siya ay hindi pumasok sa trabaho noong nakaraang araw nang walang kahit anong abiso, ay agad na nagtaka ang kanyang supervisor. Sinubukan nila siyang tawagan pero walang sagot. Dahil dito ay nakipag-ugnayan sila sa kanyang ina upang magtanong kung kumusta si Saki. Ang ina ni Saki na naninirahan sa kanilang bayan sa Hyogo Prefecture ay sanay na laging may komunikasyon sa anak araw-araw. Kaya nang makatanggap siya ng tawag mula sa katrabaho ni Saki ay agad siyang kinabahan. Sinubukan niyang tawagan ang cellphone ng anak, ngunit hindi na niya ito makontak. Lumipas pa ang isang araw at wala pa ring balita kay Saki. Lalong tumindi ang kaba at pakiramdam niya. Sa huli, wala na siyang ibang nagawa kundi humingi ng tulong sa pulis. Pagkatanggap ng ulat ay agad na nagsimula ng imbestigasyon ang mga otoridad. Sinimulan nilang hanapin si Saki, isang 27 anyos na dalaga, isang office worker sa Maeda City, Hyogo Prefecture, at dati siyang nakatira kasama ang kanyang ina, nakakatandang kapatid at lolo. Ang ama naman nila ay isang metal processing worker ay matagal nang naka-assign sa Thailand. Bihira na lang siyang makauwi at makasama ang pamilya. Halos taon-taon ay nagbabalak ang pamilya ni Saki na bumisita sa kanyang ama sa Thailand. Sa mga biyahe nilang ito ay unti-unting nahubog kay Saki ang matinding kagustuhan na makapaglakbay sa ibang bansa. Dahil dito ay nagsikap siyang paghusayin ang kanyang English. Nangangarap na balang araw ay makapunta pa sa mas maraming bansa. Lumaki siya na nag-aaral sa isang kilalang exclusive all-girls private school sa Hyogo Prefecture, kung saan lagi siyang nangunguna sa klase. Sumali rin siya sa brass band club ng eskwelahan at sinulit ang bawat araw ng kanyang kabataan. Bata pa lang ay mataas na ang pagpapahalaga niya sa pag-aaral ng wika, lalo na ng English. Hindi siya bumitaw hanggat makamit niya ang mataas na antas ng kasanayan. Kaya't nakakapagbasa siya ng English magazines at nakakanood ng mga English videos ng walang kahirap-hirap.
Pagkatapos ng high school ay nakapasok siya sa isang lokal na unibersidad. Dahil sa kanyang husay sa English ay madalas niyang ginugol ang kanyang mga bakasyon sa maiikling paglalakbay sa Europa kung saan nagkaroon siya ng mga kaibigang banyaga. Nang makatapos siya ng kolehiyo ay agad siyang pumasok sa trabaho at nakaranas ng ilang palipat-lipat na kumpanya. Ngunit 2 taon bago siya mawala ay nakakuha siya ng posisyon bilang isang saleswoman sa isang parts manufacturing company sa Maita City. Doon, lumipat siya sa dormitoryo ng kumpanya at nagsimulang mamuhay ng mag-isa, malayo sa kanyang pamilya at nagsisimula ng kanyang sariling buhay. Si Saki ay kilala bilang isang masayahin at palakaibigang tao. Kapag may dayuhan na naliligaw at nagtatanong ng direksyon sa kalsada, ay palagi siyang handang tumulong. Madalas din niyang imbitahan ang mga foreigner na kaibigan niya upang bumisita sa kanilang bahay. Sa trabaho naman ay lagi siyang masigasig na tumutulong sa mga katrabaho kapag may kailangan silang kaugnay sa English. Mahal siya ng mga kasama niya sa trabaho at ng kanyang pamilya. Mabait, matalino, sensitibo at responsable. Kaya imposibleng basta-basta lang niyang putulin ang komunikasyon sa mga pinakamahalagang tao sa kanyang buhay. Namuhay siya ng simple at wala siyang pinapakitang galit o alitan kanino man. Kaya't ang bigla niyang pagkawala ay nagdulot ng matinding pagkalito at pag-aalala sa lahat ng nakakakilala sa kanya. Muling sinuri ng pulisya ang mga koneksyon ni Saki at dito sila nakakuha ng napakahalagang lead mula sa isang kaibigan. Lumalabas na noong Pebrero 15, mismong araw ng kanyang pagkawala, ay sinabi daw ni Saki sa kanyang kaibigan na makikipag-date siya pagkatapos ng trabaho kasama ang isang Amerikanong nagngangalang Jay. Ito daw ay nakilala niya sa online. Agad na nakakuha ng atensyon ng mga investigador ang impormasyong ito. Inipon nila ang lahat ng surveillance videos mula sa iba't ibang lokasyon at kalsada upang matunton ang galaw ni Saki matapos siyang umalis sa trabaho. At doon, nakita nila sa footage na may isang lalaking pinaniniwalaang si Jay na kasama niya. Pebrero 15, taong 2018, isang araw matapos ang Valentine's Day.
Umalis si Saki mula sa opisina at dumiretso sa kalapit na train station. Sumakay siya ng tren na halos isang oras ang biyahe patungo sa Morinomiya Station sa Osaka. Bandang hating gabi ay lumabas sa surveillance footage malapit sa istasyon na naglalakad siya kasama ang isang lalaki. Magkalapit sila, may halatang lambing sa isa't isa at para silang isang tunay na magkasintahan. Sabay silang nagtungo sa timog, papalayo sa liwanag at papasok sa dilim ng gabi. Sa huli ay natunton ng surveillance system si Saki at ang lalaki habang pumapasok sa isang hotel na hindi kalayuan mula sa train station. Doon ay tumuloy sila sa isang tinatawag na B&B. Ngunit sa mga sumunod na araw, ang mga lumabas na footage ay paulit-ulit lang na nagpapakita na ang lalaki lang ang lumalabas at pumapasok sa B&B. Si Saki ay hindi na muling lumabas mula doon. Ang lalaki sa footage ay matangkad, payat ang pangangatawan at siniguradong natatakpan ang kanyang mukha. Nakaitim siya mula ulo hanggang paa. Itim na pantalon, maikling jacket at short boots. May suot din itong itim na baseball cap, puting face mask at madilim na sunglasses. Wala ni kaunting bahagi ng kanyang mukha ang makikilala. Para bang may pilit siyang itinatago. At ang mas kahina-hinala pa ay lagi siyang may dalang malaking backpack tuwing papasok o lalabas ng gusali. Walang nakakaalam kung ano ang laman nito, pero malinaw na may mabigat itong sekreto. Ang B&B na tinuluyan nila ay nasa Higashi Sumiyoshi District ng Osaka. Isang luma, tatlong palapag na gusali na tila iniwan na ng panahon. Ang mga puting pader nito ay naninilaw na. May ilang mabababang bintanang parehaba na lalong nagbigay ng nakakapanindig balahibong itsura. Agad na sinubukan ng mga pulis hanapin ang may-ari ng B&B at umaasang may naitalang record ng mga guest noong panahong iyon. Pero sa kasamaang palad ay natuklasan nila itong isang black B&B. Nakapost nga ito sa Airbnb pero wala pala itong tamang business license. Ibig sabihin ay pwedeng mag-book ang sinuman nang hindi gumagamit ng tunay na identidad.
Dahil dito ay hindi matukoy ng mga pulis kung sino ang misteryosong lalaking kasama ni Saki. Kaya't muling binalingan ng mga investigador ang mga surveillance footage. Sa panahong iyon ay mataas na ang coverage ng mga CCTV sa mga kalsada ng lungsod. Ang suspect, bagaman todo disguise, ay halatang walang alam sa counter-surveillance, kaya mas madali siyang natunton ng mga otoridad. At hindi nga sila nagkamali. Natukoy agad ng mga pulis ang kinaroroonan ng lalaki. Ilang araw matapos ang pagkawala ni Saki ay iniwan ng sospek ang Osaka. Lumipat-lipat ng iba't ibang B&B at sa mga oras na iyon ay nasa ibang lungsod na siya. Pebrero 22 taong 2018, isang linggo matapos mawala si Saki, ay nadakip ng mga pulis ang pangunahing sospek sa isang B&B sa lugar. Kinilala siya bilang si Yevi Vasilevich Batar. Ipinanganak noong 1991, isang 27 anyos na American tourist. Siya ay nakilala ni Saki sa online sa pangalang Jay, ang parehong lalaking nakipag-date sa kanya bago siya tuluyang nawala. Pangarap ni Jay na makatagpo ng isang babaeng Haponesa na mapapangasawa. Pero sa halip na pag-ibig ay isang nakakatindig balahibong trahedya ang mangyayari sa kanila. Sa una ay maayos at magalang si Jay, pero nang hindi pumayag si Saki agad na makipagkita sa kanya ay nagsimula na itong magbanta. At nang tuluyan silang magkita ay hindi na siya muling nakauwi. Lumipas ang ilang araw at nagsimulang maghinala ang pulisya. At sa kanilang masusing pagsisiyasat ay natuklasan nila ang isang maleta sa isang mumurahing B&B sa Osaka. Pagbukas nila ay bumungad ang pinaka nakakakilabot na eksena. Bumulagta ang ulo ni Saki na nakasilid at tinangkapang takpan ng napakaraming deodorizer. Sa huli ay umamin si Jay. Inilahad niyang pinatay niya si Saki at pinaghiwa-hiwalay ang katawan nito at ikinalat sa iba't ibang lugar. Sa mga locker sa train station, sa isang maleta at sa mga kalye na dinaraanan ng mga ordinaryong tao. Habang ang mga tao ay patuloy na namumuhay ng normal, hindi nila alam na sa mismong tabi nila ay nakasilid ang piraso ng isang buhay na marahas na winakasan. Ang iba pang bahagi ng katawan ay itinapon sa magkakaibang storage at pasilyo. Ang bawat detalye ay tila sinadya upang mahirapan ng mga pulis. Para bang hindi lang niya pinatay si Saki, kundi pati ang alaala at pagkatao niya ay pinaglaruan, hinati-hati at iniwan na parang walang halaga.
Sa mga sumunod na araw ay unti-unting natuklasan ng mga investigador ang bangungot na iniwan niya. Isa-isang nabuksan ang mga locker, isa-isang natagpuan ang piraso ng mga katawan ni Saki, at sa bawat pagbubunyag ay lalo lamang lumalim ang takot at puot ng publiko. Noong 2019 ay hinatulan si Jay ng 8 taong pagkakabilanggo. Para sa marami ay ito ay tila isang insulto, isang napakagaang parusa para sa isang napakabrutal at walang kaluluwang krimen. Paano mo susukatin ang 8 taon laban sa isang buhay na pinira-piraso, sa isang pamilyang winasak at sa takot na iniwan sa buong bansa? Marami ang nagtatanong kung sapat ba ang hustisyang ito o isa lamang itong malupit na paalala na minsan kahit ang batas ay hindi kayang tapatan ang bigat ng kasalanan. Hanggang ngayon ay nananatiling multo ang kasong ito. Isang babala sa lahat na sa panahon ng online dating ay hindi lahat ng kaharap mo sa screen ay siya ring taong inakala mong magbibigay saya, pag-ibig at katuparan sa iyong mga pangarap. Sa likod ng isang simpleng profile picture ay maaaring nakatago ang dilim ng isang pagkatao. Minsan ang ngiting inakala mong sagot sa iyong pag-iisa ay siya ring ngiting magdadala sa iyo sa kapahamakan. At kung umabot ka sa dulo ng videong ito ay nais kong magpasalamat sa iyo ng lubos dahil isa ka sa mga dahilan kung bakit hanggang ngayon ay nakakagawa kami ng mga ganitong klaseng content. I-comment mo naman kung anong oras mo ito napanood at kung taga saan ka para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.